Magandang araw, mga kababayan. Kwentuhan muna tayo. Bago natin umpisa ng ating kwentuhan natin, mga kababayan, don't forget to subscribe sa ating munting channel at paki-like and share na rin po. Maraming maraming salamat po, mga kababayan. Ang pag-uusapan natin, mga kababayan, yung ano, yung narinig ko yung may sinabi si Atty. Larry Gadon na yung kahirapan lang daw dito sa ating bansa ay isang haka-haka lang daw. Hindi totoo na may mga mahihirap tayong mga kababayan. Kasi haka-haka lang daw, sabi niya. Ewan ko bakit nasabi ni Atty. Larry Gadon na haka-haka lang tong kahirapan natin sa ating bansa, mga kababayan. Di ko maintindihan. Di natin maintindihan kung bakit niya sinabi yun na haka-haka lang daw ang kahirapan natin dito sa bansang Pilipinas. Sana naman, <clears throat> idol pa naman kita dati, Atty. Larry Gadon. Pero parang napansin ko parang nag-iiba yung ano mo, nag-iiba yung estilo mo ngayon. Dati talagang idol na idol kita eh. Bilib ako sa iyo noon dati. Pero ngayon, parang nakikita ko parang hindi ka pala ano, hindi ka pala yung may paninindigan, yun ang napapansin ko. Bakit mo nasabi, Mr. Gadon, na haka-haka lang ang kahirapan ng bansa natin? Pakipaliwanag nga kasi gusto namin mapaliwanagan ng maayos kung bakit haka-haka lang yung kahirapan natin. Ang dami-daming mahihirap. Palibhasa kasi, lagi lang kayo nakasakay sa magagarang sasakyan nyo. Ilibot mo naman yung paningin mo kahit sa ano lang, kahit nakasakay ka sa sasakyan mo. Magpatakbo ka, bagalan mo yung mga medyo service road. Tumingin ka sa kapaligiran, makikita mo yung mga taong mahihirap na nagbibinta dyan sa tabi ng bangketa. At sasabihin mo ba yun na haka-haka lang yun? Di ko maintindihan kung bakit mo sinasabi na haka-haka lang ang kahirapan natin. Ito ang tanong ko. Bakit tayo nagkakaroon ng programang Ayuda kung walang mahihirap? Ano ang purpose ng sinasabing ayuda kung yan ang iniisip mo na walang mahihirap sa bansa natin? Para saan?
Para saan, Attorney Larry Gadon, yung ayuda na yan? Ano ang purpose? Bakit meron tayong programa ng ayuda para sa mahihirap? Kung haka-haka lang yan. E di, nagwawaldas lang ng pera, di ba? Bakit di na lang natin gamitin sa mga proyekto natin? Kung wala naman tayong mahihirap, kung walang naghihirap na. Kasi sabi mo, haka-haka lang yung kahirapan natin eh. Di ko alam kung saan mo nahuhugot yung salitang haka-haka. Ang daming mahihirap na dapat tulungan. Di ko alam ano ang ibig mong sabihin na sinasabi mo na haka-haka lang yung kahirapan. Di ko alam saan yung konsensya mo dyan. Ibig sabihin parang matapobre ka kung hindi ka naniniwala na may kahirapan. Sana naman, idol pa naman kita, sana pa naman, tanggapin natin na totoo talaga na may kahirapan sa bansa natin. Huwag mong sabihin na haka-haka. Parang itinatago mo yung totoong picture ng bansa natin. Huwag ganun. Dapat nga sana gumawa kayo ng programa, lalo na ikaw, kasi andyan ka sa gobyerno. Dapat tumulong ka kung ano ang programa para maiahon ang mga kahirapan. E paano maiaahon? Paano ka makakatulong? Dahil sa'yo pa lang, sinasabi mo na haka-haka lang yung kahirapan. Eh, natural talaga. Wala kang programa dyan sa kahirapan kasi hindi mo naman iniisip na may mga mahihirap. Kasi haka-haka mo lang kasi sabi mo eh. <laughs> My goodness. Haka-haka lang pala tong kahirapan natin. Iwan ko. Ang tanong naman, bakit nagkaroon pa ng ayuda kung haka-haka lang ang kahirapan? Kasi kung totoong haka-haka lang yung kahirapan, aba, yung ayuda na yan, ang iinsulto sa kahirapan. Kasi ba't magkakaroon pa ng ayuda kung talagang haka-haka lang ang kahirapan? Anong purpose ng ayuda na yan? Ha? Sir Larry Gadon? Ano ang purpose ng ayuda? Sana ma-explain mo naman sa taong bayan. Kasi parang masakit pakinggan eh, na sinasabi na haka-haka lang kahirapan. Kawawa naman yung mga taong naghihirap na sasabihin mo lang na haka-haka. Halo yung iba namamalimos.
Parang ang lumalabas dyan, parang yung mga taong namamalimos, nanghihingi ng konting tulong, parang lumalabas dyan, mga scammer sila. Kasi nagpapanggap sila na mahihirap. Kasi haka-haka lang talaga yung merong mahihirap. Ganun ba yun? Ay nako, ano na ba itong takbo ng ano natin? Sana maisipan mo naman, sir, hindi ibig sabihin na haka-haka lang itong kahirapan. Totoo ang kahirapan natin. Parang gustong palabasin na magpanggap tayo na magaganda ang buhay natin. Nakitang-kita naman sa mata natin. Kahit nga yung mga bulag, nakikita nila yung kahirapan. Ramdam nila. Siguro, di ka kasi nakaranas ng kahirapan, kaya hindi mo talaga mai-apply sa buhay mo yung kahirapan. Kasi siguro, anak ka ng mayaman, anak ka ng may kaya. Siguro nung mula bata hanggang lumaki ka, wala kang nakita nga sa kapaligiran na may naghihirap. Siguro ang nakita mo mula sa pagkatao mo hanggang ngayon, mga mayayaman siguro ang lagi mong nakikita. Wala kang nakitang mahihirap kaya siguro ganun, nakapagsalita ka na haka-haka lang ang kahirapan. Sana naman mag-research ka para malaman mo kung ano ang totoong kalagayan ng bansa natin. Sir, research, research naman, paminsan-minsan para malaman mo ang tunay na kalagayan ng bansa natin. Para malaman mo, kinakailangan pa ba magmakaawa ang mga mahihirap para maniwala ka na may mahihirap? Kasi hindi ka naniniwala eh. Siguro hanggang dito na lang ako mga kababayan sa mga reaction ko sa sinabi ni Atty. Larry Gadon na haka-haka lang daw ang kahirapan dito sa bansa natin. Ewan ko kung saan siya humuhugot ng konsensya na yan na masasabi niya na ganyan. Na haka-haka lang daw ang kahirapan. Sana maipaliwanag niya ng maayos para maintindihan natin kung bakit niya sinabi na haka-haka lang ang kahirapan ng bansa natin. My goodness. Sige mga kababayan, hanggang dito na lang. At sa muli, bye-bye.